Good news sa Lakers fans dahil may tutulong pa sa Lakers sa Game 3 at Charles Barkley sinabing hanggang Game 5 lang ang Lakers sa Wolves. Pero bago yan, tinamaan naman ng malas ngayon ang Golden State Warriors matapos ang hindi inaasahang pagkakatumba ni Jimmy Butler sa laban kanina. Sa isang play, direkta siyang bumagsak sa kanyang tailbone at kitang-kita sa replay ang bigat at sakit ng kanyang pagkakabagsak, dahilan kung bakit hindi na siya nakabalik pa sa laro. Ayon sa ulat, sasailalim si Butler bukas sa MRI upang matukoy kung may fracture ba sa kanyang tailbone o kung gaano kalala ang natamong injury. Kahit pa sabihin nating walang fracture, mataas pa rin ang posibilidad na hindi siya makalaro sa susunod na laban ng Warriors dahil sa matinding pananakit at posibleng pamamaga ng parte ng kanyang katawan. Sa ngayon, itinuturing na questionable ang status ni Butler para sa Game 3 ng kanilang series. Kung sakali man na makabalik siya, siguradong hindi ito magiging 100% at kakailanganin niya ng pain relievers upang makapaglaro. Isa itong malaking dagok sa Warriors, lalo na't kilala si Butler bilang isa sa kanilang mga defensive leader at clutch performer. Mula nang dumating si Butler, tuloy-tuloy ang pag-angat ng Warriors sa standings ng Western Conference. Ngunit ngayon, posibleng muling bumagsak ang performance ng team lalo pat dati-rati labas-pasok lang sila sa top 10 ng West. Hindi na sila playoff contender team nung wala pa si Butler, kaya malaking tanong kung paano sila makakabawi. Dagdag pa rito, kung pagbabasehan ng karanasan ng mga player na nakaranas ng kaparehong injury gaya nina Jonathan Kuminga at Steph Curry, malabo nang makabalik si Butler sa Game 3 at posibleng pati sa Game 4 ng kanilang series. Dahil dito, siguradong sasamantalahin ito ng Houston Rockets na tiyak ay mas ganado ngayon na makuha ang momentum ng serye, lalo na may nagsasabing mga analyst na hindi kayang buhatin ni Curry ang Warriors nang walang Jimmy Butler. Samantala, sa kabila ng pagkapanalo ng Los Angeles Lakers sa Game 2 laban sa Minnesota Timberwolves, marami pa rin ang nagdududa sa kanilang kakayahan na makausad sa series. Hindi pa rin kumbinsido ang ilang NBA analyst, lalo na mula sa ESPN, na makakayanan ng Lakers ang physicality at defensive intensity ng Timberwolves sa mga susunod na laban. Isa na nga rito si Charles Barkley na nagsabing siguradong mas magiging pisikal ang Game 3 at Game 4 at kailangang tapatan ng Lakers ang level ng laro ng Wolves kung nais nilang umusad sa second round. Ayon pa kay Barkley, tiyak na gagawin ng Timberwolves ang lahat upang maibaon sa 3-1 ang Lakers matapos ang Game 4. Hindi ito nagustuhan ng maraming fans ng Lakers. Ayon sa kanila, tila may bias si Barkley laban kina LeBron James at Luka Doncic at madalas daw ay hindi naman tumatama ang mga prediksyon nito. Sa kabila nito, nananatiling umaasa ang mga tagahanga ng Lakers na makakabalik ang kanilang koponan at maipapanalo ang serye. Speaking of Lakers, mga tropa, isang magandang balita ang lumutang kamakailan mula sa isang NBA insider. Nalalapit na raw ang pagbabalik ni Maxi Kleber. Ayon sa source, malaki ang improvement ng kanyang recovery at inaasahan na sa susunod na linggo ay sasailalim na siya sa mga test upang makakuha ng clearance para makabalik sa paglalaro. Kung magiging maayos ang resulta ng mga test, posible siyang mag-debut sa Game 4 o Game 5 laban sa Timberwolves. Malaking tulong si Kleber para sa Lakers. Bukod sa kanyang inside presence at rim protection, isa rin siyang maasahang stretch big man dahil sa kanyang 3-point shooting. Ang kanyang pagbabalik ay maaring magbigay ng bagong enerhiya sa team, lalo na sa depensa at spacing. Sa mga susunod na araw, Magiging mas klaro ang estado ni Kleber at ang posibilidad ng kanyang pagbabalik ay inaabangan ng mga fans. Kung magpapatuloy ang ganitong klase ng effort at determinasyon mula sa buong Lakers squad, posible pa rin nilang baliktarin ang expectations at tuluyang umabante sa second round ng playoffs.